May dumarating!
Sobra na to. Ako na mismo nga hawak ng kasong to para malaman ko kung sino mga taong to at kung anong pakay nila.
Tol, ito yata yung nahanap ng mga na yun eh.
Ano yan, tol?
Ebidensya, laban kay Versosa.
Patingin nga, tol. Ha? Ah?
Birth certificate ko to ah. Angelito San Miguel. Father Leon San Miguel. Mother Marcela San Miguel.
Angelito, maswerte ka pa rin eh. Namatay man ang mama mo, meron ka pa rin isang ina.
Ganun ba kadali tanggapin yun? 19 na taon! For 19 solid years, naniwala ako na anak pala ako ng isang dissenting judge! Pero sang-ayon dyan sa papeles na yan, anak pala ako ng isang...
Tol, huwag muna tayong maniwala dito. Maghanap muna tayo nakakaalam kung totoo ang mga sinasabi nito.
Kanino ako magtatanong? Sino magtatanong ako? Babalik lang ako sa tanong na, sino ako?
Dong? Dong!
Dali. Upe, bakit?
Ano ba itsura mo? Pwede ba kita makausap sandali?
Bakit may nangyari ba?
Sa loob tayo mag-usap.
Naku, pe, may bisita ako eh.
Ganun ba? Babalik na lang ako.
Hindi, sige, halika sandali. Dito tayo. Dito tayo sa loob, halika.
Sorry, na-istorbo kita.
Naku, wala yun. O ano ba yun?
Dong, tatanggap na ako ng demand letter. Doon sa nabangga ni tatay.
Pag di ako nakabayad, isasampa na raw nila sa korte yung kaso.
Eh, hayaan mo magdemanda, no? Mahabang proseso yun, okay lang yun.
Walang laban si tatay. Wala siyang... Yung jeep, hindi nakarehistro. Yung lisensya niya expired.
Eh, bangag naman pala talaga yan tatay mo eh.
Dong, baka naman pwede makahiram sa'yo kahit na 30 mil lang para hindi na magdemanda.
May pera ako dito pero pambabayad ko kay Inchik kasi yun eh.
Baka naman.
Pero sige, sige, utangin mo muna. Wala problema. Sige. Dali ah.
Thank you ah.
To?
Oo.
To, pakikuha lang yung bag ko dyan sa ibabaw, please.
Alimbag.
Pre, yung bag? Sa ibabaw ng lamesa?
Hi.
Ayan.
Oh, ito na.
<laughs> Thank you. Lito, si Pepe, barkada ko to. Pe, si Lito, barkada ko rin yan.
Oy, pare.
To, punta ka muna sa kusina. Mag-midnight snack ka muna. Ha?
O, sige.
Sige.
Sige, tol.
Yan, to. 30 milyan, kabibilang ko lang yan kanina. Ayan na, sakto yan. Sige na! Walang problema.
Thank you ah.
Oo, pag ano, tatawagan na lang kita pag kailangan ko na, ha?
Babalik ko sa'yo kagad.
Oo, sige, walang problema.
Dong,
Oo.
barkada talaga yun ah.
Oo naman, ano, ito talaga, oh. Barkada ko lang yun, oh. Kawawa nga kasi, nasaran sa bahay nila, eh. Walang matutulugan. Kawawa naman. Oh, sige na, sige na, sige na. Gabihin ka pa, ha? Sige na. Ingat, tol.
Sige.
Sige. Ingat.
Barkada talaga ah.
Oo naman, ano, ikaw talaga, Pe, ah. <laughs> Oo.
Talaga ah.
Pare, alis na si Pepe.
Hoy! Ano yan? Tigil! Hoy! Tigil! Tigil! Akala mo hindi kita abutan, no?
Hindi po totoo. Mamang pulis, maawa po kayo. Mas po naman ito totoo eh. Oo, oo.
Laruan? Eh kung binaril kita kanina. Bag, bag. Bakit? Sino kayo? Kasama niyo to?
Hindi tayo katalo, pare. Sa Western din kami. Ako si Cabo Insyong.
Ano ba problema?
Eto eh. Hold-upper.
Tayo! Tayo na!
Sige.
Sige!